Isa ba kayo sa mga ginising ng maulang panahon ngayong back to reality na ang marami sa atin mula sa long weekend? Abay, alamin na natin kung magpapatuloy pa ito ngayong maghapon at ano-anong mga lugar ang apektado. Ihahatid yan ni PAGASA Weather Specialist Veronica Torres.
Magandang araw po sa inyo, pati na rin sa ating mga taga-subaybay sa PTV4. Habagat o Southwest Monsoon, patuloy pa nga rin ang epekto sa may Southern Luzon at Visayas. Kaya asahan natin maulan pa rin Metro Manila, Mimaropa, Cavite, Batangas at Antique. Sa Bicol Region naman at nalalabing bahagi ng Calabarzon at Visayas, partly cloudy to cloudy skies, may mga tsansa ng mga localized thunderstorm. Ito ay bunsod ng southwest monsoon at sa nalalabing bahagi ng ating bansa, partly cloudy to cloudy skies pa rin naman na may mga tsansa ng mga localized thunderstorms. Wala tayong nakataas na gale warnings kahit anong baybayin ng ating bansa at walang namomonitor na low pressure area or bagyo sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. At yan muna ang latest mula sa Weather Forecasting Center ng PAGASA. Veronica C. Torres nag-ulat.
Maraming salamat, PAGASA Weather Specialist Veronica Torres. Paalala muli sa ating mga kababayan para maging ligtas sa lahat ng pagkakataon mula sa epekto ng pabago-bagong panahon, ugaliing tumutok dito lang sa PTV Info Weather.